Aircon. Pangbanlaw ba? Pangbanlaw. Kailangan mineral water gamitin. Mukhang di na ata kailangan nagdandol. O yun, good morning. Nasa Kelsey Hills tayo ngayon para maglinis ng aircon. So yun guys, linis tayo ng aircon. Ganito na ba kadumi aircon nyo? Magpalinis na.
Matik na yan, palinis na.
Matik na yan. Ayan o. <laughs> Yan. Tapos yung isa, yan. Isang window type. Yan. Inverter. Isang inverter na split type. Dito lang yan sa Kelsey Hills. Kilala Boss Awing. Kilala nyo ba si Boss Awing? Kilalanin nyo na! <laughs> Boss Awing in the house. Gagana naman si Bong yan. <laughs> Approve ka agad yun si Bong. Kasamahan ko, Dol. Bong Gatso. Yung...
Two hours later.
Guys, tapos na yung linis namin. Binabalik na lang yung wiring. Then, ikakabit na namin sa taas to. After nito, yun naman oh. Yung aircon na yan. Ilinisin namin. Pagkatapos nito. Then, after nito, Dol, pagka-uwi natin, no, yung kapitbahay ko doon, Dol.
Oo.
Shout out kay G R, uh, Reforsado. Yun yung next namin na lilinisin. So, ito tapos na to. Uh, babalik na to sa dati. <laughs>
Vlogging ah.
Hindi pwedeng walang testing yan. May testing yan, Dol.
Baba ang tilon.
Baba, may, may palabas tayo ngayon. Ano palabas natin, Dol?
Baba ang tilon.
Dol, ay, ano mga
Tingnan mo, yan sinasabi ko sa'yo, kailangan nililinis yung ano niyan.
filter.
Grabe oh.
Filter.
Isang taon na yan halos.
<laughs>
Kasi nga, ano, nung...
Wow!
Buti hindi kayo nagkakasipon dito.
Hindi pa naman ako nagkasakit.
Allergic ka dito.
Malakas ang resistensya.
<laughs> Ah, yun lang.
Yung kapatid ko na bunso, dito siya natutulog, bay.
Mm.
Mm.
Solo niya dyan. Dyan.
Oh?
Sa taas.
Oh.
At sa baba ako eh.
Oh my God, grabe. Ay, nagbabasketball pala.
Tignan mo, tangina, parang pwede nang tira ng ano.
Ayan oh, sa baba, oh, kita-kita ko.
Dito oh.
Hmm.
Ayan, dumi yan oh.
Ay, naka-open?
Hmm, binuksan para malaman natin kung ano sitwasyon niya. Dol, saan banda yung drainage niyan, Dol?
Okay na yan.
Baka mamaya may tornilyo pa yung drainage niyan, Dol.
Diretso doon.
<laughs>
Nakadirect, nakadirekta yung tubo niyan eh doon. Sa kanan.
Ah, okay. Sana, ano, bunot, no?
Ang linis niyan sa may labas.
Hindi, yun ang hindi ko alam.
Loob, dito.
Pwede ba iangat to? Naangat naman to, no?
Yan, ah.
Oo.
Ito at saka sa labas, linisin natin.
Oh, may access ako dun sa ano, bintana.
Hmm.
Hindi, kahit doon sa ano, pwede naman doon sa labas, may hagdan naman eh.
Baba muna ako eh. Wait. Baba muna.
Ah, sige na. Wala naman.
Sige po. Hmm.
Gusto mo, pag nagka-budget ka, palipat natin dito.
Oo, oh, pag nagka-budget na lang.
Yes, oh, linis na ng aircon yan, guys.
Ang...
May second floor yung aircon na lilinisin namin, guys.
Tanggal.
Ano, Dol? Lagay, Dol.
Ayos lang naman.
Ayos lang. Pwede ata dito, Dol, yung ano, Dol, eh. Yung kasamahan lang ni Dagol.
Si ano, si six nine.
Si Bulilit. Yan, oh, Diyos ko, Lord. Yung pressurizer na to, naiakyat natin dito, Dol. Oo.
Oo, dito.
Dito na lang. Okay. So yun, guys, may second floor to. Di, dito natutulog yung kapatid mo.
Hmm, dun sa...
Sa lamig nun.
Hmm, tangin. Kumot nun.
Dapat, di, asan ang ulo niya doon?
Dito ang ulo niya.
Oo, doon lang paa.
Oo, dyan ang paa.
Dapat talaga, kubera niya ng husto paa niya rin.
Tangin, natulog ako dyan. Hindi ako tumagal. Laki na.
Lamig.
Lamig dito.
Lamig.
Nakatawan ko.
Di, ang gagawin nyo, yung swing, iangat nyo. Pwede rin.
Hmm.
Para hindi rekta bumangga sa katawan mo.
Ah.
Para ang lamig, yung lala, ibabangga sa yung lamig, yung umiikot na sa kwarto.
Malakas din yan.
Parang uling. Oy, gino.
Sabi ato ba, buti hindi kayo nagkakasakit dito. <laughs>
<laughs> Oo. Pag mahina ah, sigurado.
Sabi ko, hindi, malalaki kasi yun nandun eh. <laughs>
Dol! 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 Kailangan ba hagdan?
Oo, kailangan.
<laughs> Ayun guys, hindi namin, hindi na namin kailangan ng hagdan. Pero tiis pogi kami rito. <laughs> uh, sangko yung ulo sa bubong. <laughs> Sa siling. Di ba, Dol?
Mas matindi pa yung kinabit namin dito.
Bakit?
Para ba yan?
Oh?
Oo, may kinabit ako. Mas nakaganon na ako talaga install eh. Ganun.
<laughs> Ganun talaga. Basta ma-airconan lang. So yun guys, uh, ibabalik na namin guys. Then, after ibabalik guys, magtitesting na kami. Isipin mo na lang guys kung walang aircon dito. Nako, Diyos ko. Grabe sir yung ano dito. Init.
Problema.
Two hours later.
Oy, yung idol natin, oh. Pagod na pagod.
Uy! Super bumali, uy! Linis ng aircon?
Oh.
Ay, palinis ka na!
Palinis na, eh, oh.